Nakadungaw ano?
Yun.
Ay, cobra. Cobra daw sabi nila at kuya.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
Ingit.
So, let's go to Camp Kahana.
Baligtarin mo na lang saan?
Ay, hindi pala kita.
Oo, piti ko na lang.
Yun. Bukas kasi po ay may maliligo. Then,
Ay, may maliligo bukas doon? Paano ang lambat nun? Ayos lang yan doon. Okay lang, hindi maliligo ano.
okay lang yun.
Doon lang sa may kanto ang lagay.
Ito po ang aming barangay.
Ah, doon nga yung makina ng ano nila.
Sayang yung punta nila Ate Hazel kasi hindi pa sobrang singkad yung taib.
Ang dumi niyan doon. Dumi yan doon. Papaayos ko nga yun. Wala din sila, talaga silang ano-ano, isip. Nakakapalipot na. Isipin mo.
So ayan mga kahanap, sobrang init. Dahil tayo ay sobrang itim na, kaya nagpayong na tayo mga kahanap. So, kasama natin si Mandaragat Explorer TV. At tayo ay magpapatulong sa kanya sa paghahanap ng ahas. Kasi guys, nung nakaraang vlog ko, di ba may pinaglunuhan? So, si mama kasi, kapag kaming dalawa kasi, hindi kami pwede. Baka mauna pa kaming mawala ng malay. Kahit di pa natutuklaw na wala na ng malay. Ay, nakalampas na pala tayo kay Syra. Sigawan ko sana si Syra. Ito na si Syra mga kahanap. So, ito tayo sa Camp Kahanap. At ayun. Ang ganda ng tubig. Medyo malabo pa lang gawa ng sumama ang panahon. Sad-sad.
Sasad ko man talaga ano yung bangka doon.
May naglili.
Isman! Cobra daw sa kubo.
Ganda nito.
Yung cobra. Pinaglunuhan pala ka nakikita. Tingnan natin.
So, papansin nyo guys, yung lugar ko ay, lugar ng Camp Kahanap ay malapit siya sa ano, sa bundok, tas tabing dagat. Ayan. Bundok na tabing dagat, ganun.
Kunin natin ang buhay.
Ano yan? 14.
Tent, ano yan, tent?
Dapat pala may dalang ano eh, flashlight.
Ito nga ibalagbag dito sa tapat na ito.
Oo, oh, pwede man.
Double walling din kasi itong ating ano, kamkahanap. Kaya baka may nasa gilid, nasa gitna siya ng double walling.
Oo nga, ano?
Double walling baga kasi to. Dapat meron tayong dalang ano, insecticide.
Putik yan. Ito may tira pa.
Parang, ay!
Lapit ka dito. Ito may tira pang pinaglunuhan, oh.
Bakit may ahas? No.
Kubra.
Kubra nga ito itong hamag na to, ay. Oh. Matagal na siya pero dito siya nagluno. Meron nga talaga. Saan nilagay ni mama mo yung ano? Sinsana natin kay Cobra Prince, ano?
Sila,
Maliit, parang maliit pa lang naman ang ano niya pero parang kubra to. Humilab na rin siguro to.
Oh, malaki na yan, ha?
Humilab na yan. Ano lang yan, ibabaw.
Ang lalaki ng kaliskis eh.
tatlong daliri ko yun.
Ay,
Kubra? Kubra daw sabi nila, kuya. Ah, andito lang yun.
wala, hindi pagka may maingay, hindi naingay na
Kaya ho?
Pag may maingay,
Malamig kasi dito.
kumakalampag-kalampag.
Ba, nakita mo na yung pinaglunuhan.
Pinasok na pala ito ng ano? Kubra, kubo mo.
May mga gamit pa kasi dyan. Ayan!
Aris ka!
<laughs> Ako, laking takot ko din dyan sa ahas na yan.
Aris na yan.
At ano ho yan eh?
Laki ng laki din ang takot ko sa ahas.
Nung maliit ako, inayapakan ko yan. Ako, karipas ko.
Kubra po!
Sobra ang takbo ko nung maliit pa ako, nakayapak ako niyan.
Parang may pakinggan, parang may nagagapang.
Yung tiyahin ko, binatakot ko yan.
Baka yung baga, baka yung,
Confirm. Kubra daw po. Confirm. Sabi nung may ano. Sabi nung isang nakakita. Dami kasi lagay-lagay dito. Oh.
bahay kasi yan dati talaga.
May kawali pa dito.
Kinakawali yan, hindi inasisan.
Kapalawan mo yan.
Ano pa nga ito?
Ano ba?
Sana batuhan.
Yeah. Ito. Kapyaw mo. Huwag yung may langis sa ilagay mo sa kapyaw.
So, nakakatakot.
May ito mga lugar.
So yun mga kahanap, kung mapapansin nyo po, marami pong dito ay nakatambak sa gilid ng kubo.
Diyan daw kaya po sa kabila. Dami daw kobra dyan, sabi nung caretaker. Bali wala daw. Sabi ko pag nakagat yung aso nyo, may malaki diyang aso yung dalawa.
Ito po yung sinasabi ko na maraming tambak na gusto ko siyang alisin.
Buti nga, hindi niya nadali yung malaki.
Hindi lang ako nagkakaroon ng maraming time.
Nakatira dyan.
Oo nga.
Busy kasi. So, ang lalaki na ng tanim ni Mama, nakakatuwa.
Kadalasan naman sa kobra, itlog.
Yung ano, yung
Sawa.
yun, sawa. Gustong gusto niya yan.
Meron daw dito ang ano kaya natatakot kami yung ano pong kobra. O kita.
Nung nag-stay pa kasi ako dito guys, lagi itong malinis. Halos umaga hapon ako nagwawalis, kisilab. Ito pa, may tambak pa dito. Ano to? Lambat ni Mandaragat yan. Diyan tinambak. Lambat mo.
Hindi man pupunta ang aso at mahuhuli sila niyan.
Malay mo, di nila naisip. Shh! Kalo.
Hindi pa yan, ayos pa ang start niyan.
Shh!
Hindi, gigit.
Gigit pa din.
Oo, gigit lang.
Bukas kasi, may nagsabi sa akin na may maliligo daw sila dito.
Ayaw nila daw sa bangka yung gusto nila yung iniigit lang tao-tao lang.
Marami naman tanim si Mamang Tanglad.
Gusto sa bangka nyo yung ginagawa nila.
<laughs> May gabi nga oh. May kangkong. Talbos ng kamote, may kalabasa, may okra, may sili.
Ano ho ano nyo yan pagka ganyan na ano, overhaul? Ay, anong tingin nyo?
Wala, tropa naman eh. Eh, bahala na sila. Kaibigan eh. Pagka may huling isda, nakakaisda naman. Bibigyan ko ng isda.
May mga baka nakasingit sa taas, ganun.
Tropa lang. Wala kaming usapan dyan.
Ayos na yun dyan. Maaayon na lang pag ano. Hindi mo na iayon yan bukas.
Tapos dito pala yung cobra.
Ah, dito gagarahe. Buti naman walang lakas ano. Kami isang araw, lakas.
May ano oh, may kuko po. May mas malaki pa dun sa pinakita namin.
Hello.
Ayun po sa may platuhan.
Parang buntot na ito. Buntot na.
Nakatakot.
Siguro nagdiretso siya dito ng ano. Grabe malaki. Buntot pa buntot na pero mahilab pa oh.
Tinakot ko dyan ah.
Ayun kuya, sa may nakapatong sa may ano.
Mahilab na rin Tristan.
Tingnan mo.
Akala ko kanina pa ako nagugulat ay. <laughs> Ayun oh. Ito, ayun oh.
Double wall din ano?
Oo.
Ay putang na andyan.
Kaya?
Ay andyan oh. Double wall.
Diyan nga oh, parang may makintab ako nakita kanina dyan sa may pagitan na yan oh.
Ayan.
Nandyan. Daw.
Gibain na natin kaya ito ngayon. Kaya may bakit na tayo guys. Stan.
Gugulat man si Tristan eh. Pag mong hampasin, baka lumawas papunta dito sa amin.
Makagasgas yan eh pag meron.
Dapat pala dito ano yung
Spray.
spray. Huwag natin tanggalin yung ano, baka makabisita sila ano. Sila Cobra King, Cobra Prince, ano. Lagi ba napunta dyan sa Bicol? Kaya nilang hanapin yan.
Puta, ang laki niyan.
Kaya, buntot yan guys, tan.
Oo.
Nandito yung katawan niya. Inalis na nila, hindi ko alam kung saan tinapon. Tapos diyan nagtapos magluno. Ibig sabihin, nag-ikot dito, ano?
Nandyan yan. Sa, ano yan dito, oh. Dito sa...
Tingnan daw natin kung saan sa likod. May kahoy baga doon nakababa.
Takot.
Walang butas kaya ang pader niya.
Meron, ang daming butas to. Itong, ano to, marami itong butas-butas.
Pindutin mo nga to. Yung ano, yung ilalim ng kawali na yan, yung sa loob na.
Yan.
Ay, ayun pa yung ano, oh.
Hala.
Yan.
Ay, umakyat nga!
Ano na umakyat nga? Nasa kita mo, umakyat.
Ayun, oh.
Sumampa sa plato!
Baka na, andyan yan sa ano. Ano mo na yan?
Kawali!
Ay, wala tayong pandiin.
Salapang! Di ba binigyan ka ni Cobra King ng salapang?
Tingnan mo muna, may matakbo ng malayo.
Doon pa sa may plato. Parang gumapang gano'n, no? Tinan mo.
Putik dito, napakadahas eh.
Naiihi na pati ako.
Putaris na yan.
Ayun, no? Sa plato.
Hindi, pinaglunuhan lang yun.
Kaya nga, sumampa siya doon. Ayan, guys, yung puti na yan, yan yung pinaglunuhan kasama. Hirap naman ng ganito.
Takot talaga dyan sa ahas na yan.
Layo, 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 layo.
Ah, andyan talaga nag-ikot ang ahas. Ano? Ibig sabihin yung pagluluno niya, paikot-ikot siya. Pero yung muna, andun yung kalahati, andun yung iba. Yung sa loob ng kawali, kaysa, sundutin mo tayo yung kawali na yan.
Si mama pati.
Sa loob, panggana.
Ay, putragis na yan, oh.
Andyan? Walang baga.
Nakutsara, nakatinidor.
<laughs> Nangiris yan.
Hindi, ilagas mo na yan, baka na andyan. Hirap mag-alongkat kaya pag mga takot ay. <laughs>
Picturean mo yung ano, yung kaliskis.
Yan.
Ipis.
Gawin ng mga ano. Yan. Yan. Andyan.
<laughs> Para hindi pagtakbo ah.
Putang ina suklay. Akala ko naka ano. Akala ko balat na.
Ibagsak mo na yung Stan. Bagsak mo na yung mga plato. Wala mo na ito.
Si mama patay lagi na andito eh.
Huwag kamayin. Pag nadali ka dyan.
Oo. Ay, ang patpat ko oh. Parang lumiit. Hindi yan.
Yan mga kahanap, kung mapapanood man po ito ni Cobra King, ni Tol Cobra o Cobra Prince, sana po ay pag po kayo napadalaw ng Bicol ay mabisita po dito kami sa Camp Kahanap.
Pabot ano yung pinaglunuhan na yan? Parang buntot na yun eh. Ito yung ano.
Actually, nakapunta na sila dito.
Parang maliit man pero
May nakuha silang isang sawa naman.
sobra nga ito ko Stan, ano?
Kubra yan.
Wait lang.
Hmm?
Parehas sa'yo nung nadali natin dun sa...
Sa inyo ano?
Layo, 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 layo. Layo, layo.
Lalim.
Yun ang tornilyo.
Hindi kayo dyan sa may sulok na yan, ano?
Nandyan yan.
Tingnan mo, baka biglang tumayo yan.
Tatayo nga pati ito.
Tayo talaga ay yung nadali namin talaga tumayo talaga.
Natayo pati yan.
Nasipol pati.
Dami pinaglunuhan. Pero parang ano pa siya, ano? Matagal na siguro to.
Wala yan.
Yan mo kasi no? Malaki na rin ang ilalim mo.
Ay, malaki yan.
Kahit yan maliit, cobra yan.
Parang feeling ko ano na ito. Pabuntot.
Ito, pinasama ito.
Buksan ko na yan. Sa likod kaya, tingnan natin. Pabuntot na ito.
Baka tama nakaduyan dito.
Mabagsak man yan dyan. Ito mga kahanap oh. Grabe, ang kintab oh.
Dito sa mga kahon, Jeff.
Si ano yan?
Ha?
Galema.
Yan, ano na kahon?
Kubra nga ito. Paano yung ano niya?
Cobra nga.
Yung ibabaw ko.
So may background kami guys about sa mga ahas kasi kaming dalawa, sumasama kami pag re-rescue nila
Pa-triangle. Yan, pa-comment naman ano, Tol Cobra. Cobra Prince. Cobra King.
Tol Cobra dati. Last year. Kasama ako.
Dito lang natin to.
Kaya parang sabi ko, parang cobra to. Kaya sabi ko kay mama, umalis na kami agad. Kasi ano kami nun, nagtataas ng mga gamit gawa ng may bagyo nga.
Ano?
Doon sa part ng ilalim ng katre, may malalim doon na part. Alam mo, may tendency na sumuot yan dyan. Kasi yung tuko, di ba?
Di ba ito? Oh, palaka.
Sumuot dyan sa may...
Palaka ilalim niya.
Hindi, yung sa double walling nga eh. Suot, suot na suot yung tuko. Yung pa kayang... Dito nga oh, dito ako may nakita kanina sa part na to, may nakintab. Diyan oh. Ano ba kayo, nagagapang lang?
May ano yan dyan. Ano kasi itong flooring na to? Tabaw ito. May mga siwang ano.
Diyan sa ano yan?
Sa likod. Tingnan ko sa likod. Baka, ano, dito imposible naman kasi dito eh. Na, ano dito.
Mali mo na, andyan. Dami rin kayang tambak. Amin na.
Huwag mo na. Dito, may kahoy dito eh. Stan, may ano dito ka, Stan, oh.
May butas?
May kahoy dito. Baka dito sumiksik. Baka dito.
Baka nasa ulo mo na.
Ay, narito yan sa lambat na ito.
Kaya,
Sigurado yan malamig to.
ito oh, tingnan mo tong kahoy na to oh.
Alin?
Ayan oh, nakasiksik, baka nakahaba pa kayo. Ano? Nandun ang posibleng butas eh.
Da, da.
Ito guys ay pabundok na tabing dagat. Ayan o.
Yan. <laughs>
Ano yung white na yan?
Saan?
Sa may paa mo. Bulak?
Ito ang delikado dito, itong kawayan na to.
Asin, asin yan.
Alisin mo natin itong kahoy.
Dito lang tayo mga kahanap kasi wala tayong buta.
Ano ba to?
Nandiyan yan, sa lambat, sigurado yan dyan.
Basura?
Oh, pero
Sa loob ng makina.
Ay, parang ko na. Hindi na papasok yan.
Oh, saan tayo?
Kamay.
Ay, may ano pala dito?
Shh!
Uy! Hindi siguro mapunta sa lambat.
Di mo sigurado.
Pero tingin ko ano, dyan yan, may butas din dyan.
Putang ang lamig.
Ha?
Oh, nagalaw.
Alin?
Nagalaw sa loob. Ayop na yan. Oh, tara.
Tsinelas.
Kaya, may kubya ka na yata <laughs> ano.
Inilas pala ang putang ina. Bigkas. <laughs> Lupa nga yung bigkas.
Kakagulatan na.
Kakagulatan na, bigkas.
Malabas na.
Kala ko ahas na yun. Yes. Kulay ng ahas. Wala yan dito siguro. May butas yan dito sa istan, ano? Wala, kiwang pala to.
Bumubultong lambat mo ito, dapat sinasampay mo ito. Sasampay mo sana ito.
Saan?
Makabitin.
Yun.
Kabayo baga nandito? Kabayo.
Sige.
Puta, ay na, ay na, ay na.
Ha?
Ay na, ay na ang guwang oh.
Hilahin natin.
Puta, may guwang sa ilalim, Jeep.
Hilahin natin, hilahin natin.
Ayan na, andyan, sabi na sa iyo na andyan eh. Puta, ang laki.
Ha?
Saan?
Ang laki.
<laughs> Kita mo na?
Oo.
May butas?
Ba, butas ang malaki.
Hindi na, ano na sila, ayun baga, oh. Ano na baga? Ano na ba?
Ha?
Wala pa man.
Ba, nilo. Kala ko na andyan eh.
<laughs> May butas daw. Hilahin natin ito, lambat pa ganito.
Wala tayong pang-ipit.
Yun ang galing yun. Lalaki daw ng kubra dyan.
Dapat pala maglagay ng lambat yan. Paikot.
Pang-ipit, wala. Di ba yan agad malabas?
Pinakit daw guys, butas. Ito yung stand.
Ano?
Nasaan? Ang guwang.
Ito ang ilalim.
Hala, baka nasa ilalim ng lambat.
Nakita ko na nga, andyan sa ilalim ng ano na yan.
Meron tayo stand?
Nandyan, sa ilalim yan.
Oops.
Yung kakamayin niya.
Naiihi na ako.
Hindi ko pala dyan, ano? Wala.
May allowance pala dyan. Ayun, baga pinaglunuhan. Hindi ba yan?
Ito dito na daan, oh.
Yay. Ay, may butas.
Nasa ilalim ng flooring. Ay na, ito.
Ayan. Ang butas.
Laki. Dito dumaan, oh. Nasa ilalim.
Ayan pa nga. Ano yung puti na yun sa may ano? Sa may...
Kadalasan talaga, ano, flooring ang pinapasukan yan.
Puta lalim, silipin mo. Silipin mo.
Ay, malaki ang ano talaga.
Hala, baka ang dami na nila dyan.
Sila nga tinibag yung flooring.
Posibilidad talaga ng tirahan. Nakadungaw ano?
Hindi kita.
So yun mga kahanap ko nga papanood man po ito ni Tol Cobra, Cobra Prince or Cobra King.
Ah, diretso pala sa flooring yan eh.
Kung ano.
Pag mapadpad po kayo ng Bicol, sana ba naman po ay
Taas ang flooring eh.
Best bet ka dyan, Nick! Nick!
ma-check po natin yung ilalim. Kasi po nakakakaba.
Best bet ka dyan? Oo.
Maraming beses na po ito nakitaan ng mga pinaglunuhan.
At nadra. Baka ano,
Yung pala, nasa ilalim ng bahay.
baka ensamada.
Nasa ilalim ng flooring. May butas na malaki.
Ay, dito.
Ayun. Yan guys, oh yan. Butas. Yan oh. Ang lalim.
Parang
Nakakabahala kasi si mama laging naandito.
batuhan dito.
Kasama pa yung kapatid kong nagtatanim-tanim sila. Nakatakot.
Laki ng ano, laki ng butas ng
Hindi na sa ilalim niya, baka ano na yan ba, hindi
Stan dito kaya? Sa baba na to.
yung na yan sa ilalim.
Saan baba?
Yun oh.
Ha?
Baka dun sa may baba na yun. Yung doble. Sige, dyan muna silipin.
Namumugad na pala ng kubra dyan sa ilalim.
Lubat mo pala.
Yung sila Cobra Prince, ano yan?
Alam nila yan.
Amoy nila <laughs> yung sa ilalim.
Ay, papunta doon. Oo.
Naku, gigibain pa ang kubo.
Hindi,
Eh, yung gasolina, labasin ko sa loob.
Takpan kaya ng ano, simento ano.
Oo.
Yung mga butas.
Hindi, lambat muna.
Hindi pwede lambat.
Pag nahuli yan ay.
Ano?
Pero pwede nga ilagyan ng ano, lambat, yung pang sa triplay.
Lambat muna sa ngayon.
Oh, papunta doon, ano, butas, papunta doon, oh.
Pag lumabas yan dyan,
Pero mainit yan dyan eh, lalim niya.
Yan, malamig yan.
malamig yan saan. Hindi nakabilad ang simento eh. Kadalasan baga dun sa mga hinuhukay nila, flooring ng piggery, flooring ng CR.
Oh, binibuga pa may ano baga.
So, kailangan pala natin talaga is kontakin si ano.
Ito, bara ng ano mo, shotgun?
Oo. Ano yan, nabara?
Yun pa, ang dami palang butas. Ayan! Ay,
Kagwa ang ilalim dito na marami itong kubra sa ilalim.
Baka kaya hiwa-hiwalay ang pinaglunuhan, iba-ibang ahas ang...
oo nga eh, parang iba-iba ang ano, pagkakahulma ng ahas.
Ba't ganito ang pagkakaroon ng simento nito? Ay, ang bato nito. Hindi clear na ang pagkakaano.
Dapat maanuhan yan, malabanan.
Itong kubo kasi nito mga kahanap. Nabili ko to, yung bahay na to. May bahay na siya, tapos pinadingdingan ko na lang.
Tinambakan lang baga ng ano yan.
So, yung flooring, hindi kami ang nagpa-flooring nun.
Naputol na kung kaya.
Kailangan talaga nating mag-message sa Team Cobra.
Galing ito maghanap si Kestan eh. Yung ahas sa bahay niya, nakita siya di na nakita.
So, ayun mga kahanap, medyo nabawasan yung kaba.
Pag nakapunta dito.
Kunti lang, mga 1% lang ng kaba ko na alis.
O doon, sila doon.
Kasi mas maganda na rin yung na-check tayo.
May bahay pa ka, may bubong pa yun.
Na-check nila Cobra King kung sino man po yung available na mapapadaan ng Bicol.
Meron, di almas, tagli, pinatumba ko na. Lilinisin ko na yun. Ay, iba, iba yun.
Sana po ay, sana naman po, mabisita niyo po itong Camp Kahanap.
Eh, pinanood
Kasi ito po ay tabing dagat na ang likod ay bundok.
Saan ba kaya natin eh?
So, sana mabisita.
Lain mo kaya doon sa...
Kasi lagi na andito si Mama eh.
Lain mo kaya
O, update ko na lang kayo mga kahanap kapag maglalagay na kami ng lambat. At ayan, sana sa mga nakakaalam at mga may alam sa ahas, pa-comment naman po kung ano po talaga yun. Kasi nung ka-video call po namin si Cobra King ay medyo malabo po ang signal niya. Mahina ang signal. So, ayan, update ko na lang kayo sa mga susunod mga kahanap dito sa kubo kasi
Madami naman yun. Wala, hinahanap ko, hindi ko makita eh.
nakakabahala kasi maganda kung hindi siya makamandag. Eh, paano kung makamandag?
Baka hindi ko pa alam yung kinaro na baka naiwan doon.
Kaya, yun, abangan po natin ang mga pagdating nila Cobra King or Cobra Prince, kung mapapadpad mo po sila ng Bicol ay papasingit po tayo.
Yung wise, kasama yun.
So, yun lang mga kahanap. At may lakad pa rin po kasi kami, magtitinda pa.
Media.
Bye.
10:57.
Kalangan tuloy natin, magdala ka ng pangkalang.
10:57 nga.
Laki ng kaliskis eh.
Sa ilalim yun, sa ilalim.
Pero yung ano namin malaking snakes, ay malaking kaliskis. Ano yung green viper? Yung malalaki pala yun ng ano?
Oh, may kamandag yun.
Sabi niya mabait pero may kamandag.
Kamandag yun. Yung sa nasa puno. Ano ang ano nun, ulo malaki. Tapos malaki din ang buka ng nguso nun.
Laki, parang kung iitim ay kukubra ang tingin mo.
Viper nga.
Kung maitim ang kulay.